Good morning mga kaprobinsyano. Good morning guys. Um, for today's vlog ay papakita ko sa inyo na uh, puno ng jackfruit, uh, puno ng langka, dahil hindi naman siguro ano to, pero namangha lang ako sa nakikita ko kasi yung bunga niya ay nasa lupa. Ito. Tabi-tabi po, uh, tabi-tabi po kasi nasa punong kahoy tayo. Kasi ano, nasa lupa na siya.
Ah?
Hindi naman siguro to ano, may nakakita na rin siguro na uh, langka na nagbubunga sa lupa na siya. Pero sa akin lang, ngayon na ako talaga nakakita na nasa uh, lupa na siya yung bunga. Kaya, kaya share ko lang dahil ngayon lang talaga ako nakakita ng langka na nagbubunga sa nasa lupa na, di ba? Namangha lang ako. Kaya share ko sa hindi pa nakakita na nagbubunga ng langka na nasa lupa. Ito yung langka. Dahil ito, bunga to. Marami siyang bunga. Pati doon sa taas. Yan. Ito. Ah, dahil ano, para maging maganda yung bunga niya, hindi na ano ng mga insekto, tinatakpan ng ah, sako para hindi gaanong malapitan ng mga insekto at maganda ang bunga niya. Yan ang bunga ng marami, oh. So, bukod doon ay ito pala sa lupa, may bunga na rin siya, oh. Nasa lupa na talaga, oh. Hmm. Kaya share ko sa inyo kasi namangha lang ako. Siguro may na, may nakakita na, na nagbubunga sa lupa talaga. Kaya yun. So yun lang, dahil namangha ako. Ah, tabi-tabi po. Tabi-tabi po tayo kasi ilang tayo ang nakatira sa uh, mundong ito. So yun lang ang i-share ko sa inyo guys, mga kaprobinsyano. So hanggang sa muling video. Uh, don't forget to subscribe Joegas T V channel. Um, like ka, mag-like at share mo, mag-comments ka kung anong masasabi mo sa video ko. At uh, yun lang. Babu.